Ayan, good morning mga kapuso. Andito tayo ngayon sa Aerospace Museum ng Philippine Air Force para tumingin ng mga awesome planes. Ayan, kasi alam niyo guys, bata pa lang ako, dream ko na talagang maging pilot. Parang na-inherit ko siya sa genes ng dad ko. Kasi yung dad ko before, hindi naman niya gusto mag-management course eh. Alam niyo guys, kung di ako artista pala, papalipad ako ng planes. On top of that, gusto ko rin maging astronaut. Kaya lang may nakapagsabi sa akin na hindi ka daw pwedeng maging astronaut kung di ka scientist. So ang dami-daming kukunin course, baka tumanda na lang ako, hindi pa ako nakakatapos mag-aral. Sa ngayon po, medyo hindi ko pa nakikita na mafulfill ko yung dream ko as a pilot kasi parang nagiging masaya po ako sa showbiz, sa lahat ng nangyayari at nagaganap po sa buhay ko dito. And hindi ko pa rin po inaalis yung dream ko to be a pilot. Andyan lang siya lagi, always here in my heart. So guys, tong plane na to was called CIA Marchetti SF-260. So ang sabi sa akin ng mga taga dito, ito daw yung ginagamit na plane for training ng mga gustong mag-pilot. So yan. Ito yung interior niya. Medyo luma, pero at least ito yung pinaka-basic na itsura ng loob ng isang training plane. Yan. So alam guys, very complicated yung system na sobrang complicated, daig pa niya yung kotse. Tingnan nyo, sobrang daming gauge, buttons, switches, levers. First time kong nakasakay sa real airplane as a pilot, kahit na hindi ko siya napalipad. Kaya it's a privilege na rin for me. Mas lalo ako na-thrill and na-excite to be a pilot. Parang one of these days, kapag nagkaroon ako ng chance, talagang kukuha ako ng flying lessons. Meet my one true love. Dito po tayo ngayon sa Fiesta Mall, Batangas para po sa taping ng One True Love. Early call, kaya medyo antok-antok pa. Kaya. Ilan ang location natin ngayon? Pero yan yung sequence kung paano kukunan, village. Okay. So hanggang bukas tayo dito. Ready ba kayo? Ha? Lantulugan? Character ko po dito si Tisoy, isang anak mahirap. Ela, sigurado ba kayong ayos na yung get-up ko?
Ayos na ayos.
Actually, hindi niya alam kung saan siya nanggaling. Wala siyang idea. Ang alam lang niya na kinagisnan niyang nag-alaga sa kanya is si Lola Tilda, which is played by Miss Caridad Sanchez po. Then,
And reaction shot, next action.
Oo naman, marunong ako magbasa, no? Halika na, baka mahuli na tayo sa papanoorin natin.
Melvin! Melvin!
Natin.
Ardep!
Maganda yung foundation namin as friends. Na kilala namin isa't isa, kampante yung loob namin sa isa't isa.
Nandito pa rin naman ako lagi para sa'yo eh. Pag kailangan mo ng tulong, alam mo naman kung saan ako hanapin, di ba?
Masyado siyang malalahanin sa akin, tapos nandyan siya kapag kailangan ko siya. Kapag meron akong personal problems or meron akong problema, siya yung nalalapitan ko at alam niya kapag may problema ako. Alam niya agad.